Okay, kanang I don't know if this is the uh, exact or right time nga ako nang i-post nga video, no. O um, kanang ako lang ni siyang gihimo nga video uh, just to raise awareness lang bitaw. Dili ni sa pag-unsa, dili ni pag daot sa mga bata o sa mga ginikanan, no. About man gud ni siya sa bullying ba. So bullying is a uh, serious man gud sa karon nga panahon na bitaw. Makita man siguro ninyo diya sa social media nga grabe na gyud kadaghan ang mga mga incidents bitaw sa bullying bitaw. So kini nga video, I will be sharing about my ano uh, my own personal experience about bullying. So ang nga ni ni I was just a kid na na-experience pud nako ning uh, gitawag og bullying, no? Kay kaning bullying kaniadto pa man ni, no? Nya hantod karon naa gyapon ni. Nya na-experience nako siya kaniadto sa gamay bata pa ko ug hantod karon, no, nga maupat na ta ka dekada. <laughs> So ani, bullying is a serious matter karong panahon na. Kay nakita nato mas nagagrabe man gud, no, nga to the point nga naabot nga duna nay namatay nga bata sa tungod niining bullying. So gani daghan na sa kog nakita karon na sad nga gibunal-bunalan, no. So inani man ni siya nahitabo gud. Kana bitaw nakadungog mo anang pulong nga bara-ibara, no, ngipon sa ngipon, gani biblically speaking na na siya, no. Nya ani man gud na usa ka gamay nga butang nga nahimo sa bata nga itolerate bitaw sa ginikanan, no. So moabot sa point nga mahimo na na siyang serious nga problema sa usa ka bata ug ngadto na pud gyud sa ginikanan. Unya kabalo ko naa gyud ginikanan ani nga dili malipay ni akong istorya ron, no. Pero mo lang ni naa, paminawa lang ni siya na basin na kay makuha ani nga ah, video na kay ma malamdagan imong ma-enlighten ba ang imong hunahuna ba, no. So ako sa dili man ko maayo nga mananambag gani, wala man ko nahimong counselor, no. Nya dili sad ko maayo manambag, uh, usa pa gayud tabaganan mo na nga nagsalig ra jud ko sa pulong sa Ginoo, no. Ah, nani somewhat ah, biblical na to nga kuano. So dili ko pastor pero ah, naa ako nakabase sa Bible, no. So mga ginikanan diha, mga boss, so before mo mo judge nako, paminawa lang sa kini akong istorya ninyo. Kay gusto lang ko nga ah, mag-raise og ah, enlightenment sa matag usa, no, both sa bata og sa parents, no. Nya kana bang awareness na lang pod. So balik ta sa ako ang experience kaniadto. So ginabully ko sa una mismo sa ako ang mga igagaw, no. Every time nga bulihon ko nila, maghila ko, moduol ko sa akong papa, mosumbong ko. Ang mahitabo, ako pa mahinuon ang bumundalan kay ngano man nganong dili daw ko mosukol. So Makadaghan to nahitabo niya. Tungod sa akong kahadlok nga makulatahan ko sa amahan, dili na lang ko mosulti, so iluom na lang nako. Which is nag-create to siya nako og kana bitawng uh, instinct bitaw nga to protect myself, no, against the kana bang sa tawag na devourer, ang mga manghilabot sa ako ba, no? So nag-create to siya instinct sa ako nga ako protektahan akong kaugalingon kay nga naman naman sa akong mind nga wala may mulaban ako, kinsa man di mo protektahan ako, so ako mismo sa akong kaugalingon. Then one time nahitabo pa gyud to nga anang ah, naninda man ko og dyaryo sa syudad, kay sa syudad medyo ko nagtubo, no? Naninda ko newspaper. So naa usa ka higayon nga gikulata ko sa usa nako ka kanang newsboy pod niya. Ako unsa pa kong idara ato, murag I think uh, eleven, twelve or thirteen basta something inana. Uh, grade six man ko ato, no? Ang nagkulata pa gyud nako is twenty plus pa gyud. Kulata gyud kanang kulata ba, <laughs> no? Grabe ako na experience, no? So mo na ba naay trauma, no, mga boss, ana na mga boss, kani bitang mga bata nga nagtubo og kanang bitang uh, bullying, mo create na siya og trauma og instinct nila nga kinahanglan sila mo fight back kay wala may mulaban sa ilaha, di ba? Walay mo dapig sa ilaha. And kabalo ko kita ginikanan sad, nature gina ang ginikanan nga mulaban ka sa atong mga anak, no? Unya lahi po na iyang mulaban, mo depensa sa imong anak ug mo konsente sa imong anak. Duha man na sila mga boss, no? Kanang konsente mo na siya, dili na siya maayo sa sa ginikanan. Yes, kabaw ta walay perpekto nga ginikanan o kanang atong mga anak, labaw po nang dili na siya perpekto. Mao nang giyahan na nato sila unsa di giingon sa uh, Proverbs di ba giingon nga train up a child the way he should go, and when he is old he will not depart from it. Mao na akong giingon nga dili ta moingon nga pasagdahan nato ng mga bata, no? Ato gyud na silang uh, i-monitor, di ba? So inani mo ni ako na sila i-share ang hitabo nako, mga pila pa lang ka hours na hitabo gikan sa paghimo nako ani nga video, no, kanyang hapon man to. So usa ka ginikanan niingon nga uh, iyang mga anak, iyang anak kuno kana bang uh, naa sa kuno manghilabot nya, naa say gisamaran kuno gi ana ang naong nya, wa lang kuno siya, gipasagdahan lang niya. Ako sad nakasabot ko nga naglikay ta sa away, pero kuan man gud mo na akong giingon, balik ta sa giingon nga sa gamay nga sa gamay nga kanang butang nga ato na lang siyang gi kana bitang gi baliwala lang nato, magka-worse man gud na siya. So ang atong pag-confront is dili pangita gubot kung dili pag kana bang pagpangita sa kalinaw. Depende na na, na sa recipient, no? Sama na ko ganiha, niduol ko kay Ni sumbong ako ang anak ko. Kani akong anak man gud, daghan na kadaghan na ni siya ni sumbong nga mo na gihilabtan siya, pero wala ko wala, wala alang anak. So kato nga time murag dili na nako kaya ba. Nya nagunhon ako udto, so naa pa ang mga ginikanan usahay man gani naa ang mga magpapa. So mao tong ginahon nga moadto ko kay akong istoryahon ba. Unya sa kalma ra pud nga tuno bisan og tinud-an na gud kay kana bang nagbutok-butok na ba, pero ingon ko nga kalma lang ko kay dili niya ako agubot kung dili kalinaw para mahunong ang pagbully sa akong anak. So mao tong giingon nga ang bata nga unsa diay imong gibuhat sa akong anak dong. So ang gibuhat sa ginikanan, gisingkahan niya ang anak. Ngano giunsa man nimo ana ba? So wala ko niya napoy ni sao, so wala na nako ma-address hinuon ang gusto nakong isulti ngadto sa ginikanan sa bata. So ang ako rang gisulti in general na atong sultihan ang atong mga anak. So mo lagi to na iniingon balik ato niingon nga dili perpekto. Yes, niyo dili perpekto, pero naa ang ang control nato dili didto sa ilaha. Ang dili ang atoa mo na atong maymay atong mga anak na ayaw panghilabot. So kung ingana mo gud nga imo rang pasagdan imong anak, basin sa kahay imong anak nga kana ba nang hilabot, no? Napakiusa i-share kay namo ko nakita diri sa uh, sa Facebook, no, nga na computer ang bata ba nga duwa computer games niya. Duwa sila ka bata nag-atbang puli-pulihan nagdapog sikaran ang katong duwa. Na-experience ko na nako sa una. <laughs> So kanang nagduwa ko computer. Katong bata nga nagduwa computer, perti nga lagutan, nasakpan na niya. Gikulatan niya maayo. Sinani natabo experience nako ha. Ako nagduwa sad ko, gingon nato ako gidapog. Nya kay tungod lagi naglikay ko, wa sad ko nakit-an, wala lang pud ko. Nagkadugay, nagkadugay, nagsige, pero ako naglikay na jud ko. Karon sa kaduwa namo, didto nagkuy ko mao siguro nagkuy siguro. Karon nasuko na to gikulata sa same atong nitabo sa katong bata nga nakit-an ako diri sa Facebook. So nana ba, posible nga naay nag-una-una sa ilaha. Nagbinaslanay na lang niya ang usa, kini giingon bitang way sukod sa baws, di ba? So inana ang posibleng nahitabo. So ani mo gud mga boss, kinahanglan nato masabtan mga boss ba nga naa bitay mga tao nga emotionally kuan sila, vulnerable sila, no? Naay uban nga baliwala lang. So sama nimo boss, no, nga wala lang nimo. So naay mga tao nga emotionally vulnerable lagi sila, no? Kaya nga naman nabully sila emotionally, di ba? Nya maingon ta nga pasiaw ra man na oh. Kana bitawng bully lagi, uno man na siya gud. Pasiaw na pagsugod niya kay gitolerate lang, so ni kay awa ra diay, no? Okay ra diay. So mao na nagkagrabe. Yan na, di ba? So I think taas na kaayo akong gistorya mga boss, no, ako ra gyud na ni nga to raise awareness lang. Oh, so ako lang panghinaot nga dili lang mahitabo sa ato ang mga anak. Sa ato ang mga anak, dili ko sa imo ra mga anak, sa ato mga anak nga kaning nakita nato sa social media. Di ba? Peace.